Isang tujuh puluh sembilan taong gulang na lalaki, si Lolo Jose, ang natagpuang wala ng buhay sa kanyang silid tulugan. Ang sanhi ay hindi atake sa puso habang natutulog, hindi rin dahil sa pagkahulog. Ito ay isang bagay na mas pribado at isang bagay na hindi pinauusapan ninuman, masturbasyon. Ako si Doctor Angela Mendoza, isang board-certified na urologist at eksperto sa kalusugan ng kalalakihan na mahigit sa enam taong karanasan sa paggamot sa mga nakatatanda. Mismo kong nasaksihan kung paano ang isang simpleng natural na gawain ay maaring maging nakamamatay kapag ginawa sa maling oras. Palagi ninyong pinaniniwalaan na ang pagbibigay kasiyahan sa sarili ay hindi nakakasama, marahil ay malusog pa nga. Ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na may matiyak na oras sa isang araw kung kailan ito nagiging isa sa mga pinakapanganib na bagay na maaaring gawin ng isang matandang lalaki ng mag-isa? Sa video na ito, ibubunyag ko ang pitong pinakapanganib na oras para sa mga senior na magmasturbate at kung paano ang isang maling desisyon ay maaaring humantong sa pagpalya ng puso, pagkahimatay o mas malala pa. Ang una ay maaaring ikagulat ninyo. Ito ay isang oras na itinuturing ng maraming senior na pinakaligtas. Kaya't manatili po kayo. Dahil ang pag-alam dito ay maaaring magligtas ng inyong buhay o buhay ang isang taong mahal ninyo. Bago tayo sumisid sa mga kaalamang ito na makapagliligtas buhay, siguraduhin pindutin ang subscribe button at ayon ang bell para hindi ninyo mapalampas ang isa pang kritikal na babala sa kalusugan na para sa mga senior. At kung ang video na ito ay nagbukas ng inyong mga mata o nagpabago ng inyong pag-isip, mag-type ng one sa mga komento. Kung hindi naman, mag-type ng zero at ipaalam sa akin kung paano ko mas mapaglilingkuran ang inyong mga pangangailangang pangkalusugan. Ngayong naunawaan na ninyo kung gaano kaseryoso ang timing, tuklasin natin ang pitong pinakapanganib na sandali sa isang araw kung kailan ang masturbasyon ay maaring tahimik na maglagay sa panganib ng inyong kalusugan at maging ng inyong buhay. Una, sa pagitan ng four, zero newtons, U at six, zero newtons, biglang mga kaganapan sa puso, sudden cardiac events. Ang mga oras na ito sa madaling araw ang pinakapanganib na panahon para sa mga senior na gumawa ang anumang gawaing pisikal na nakapagpapasigla, kabilang ang masturbasyon. Sa mga oras na ito, dumaranas ang katawan ng isang natural na proseso na tinatawag na morning surge, kung saan mabilis na tumataas ang presyon ng dugo pagkatapos ng isang gabing pamamahinga. Bagamat nakakatulong ito na ihanda ang katawan sa pagising, lumilikha rin ito ang isang mapanganib na sandali para sa mga nakatatanda. Para sa mga individual na higit sa enam Na ang mga ugat ay maaring hindi na gaanong nababanat at ang kanilang cardiovascular system ay mas marupok. Ang biglang pagtaas na ito ay maaring maging mapanganib kapag sinamahan ng sexual na pagkasabik at orgasmo na pansamantalang nagpapataas ng bilis ng tibok ng puso at presyon ng dugo. Ang dagdag na stress sa puso ay maaring mag-trigger ng makaganapan sa puso tulad ng atake sa puso o stroke. Habang nagpapahinga, ang inyong katawan ay kagigising pa lamang. Ang inyong nga sistema ay nagre-regulate pa. Ang pagdaragdag ng matinding pisikal na stimulasyon sa marupok na sandaling iyon ay parang masyadong mabilis na pag-on ng switch. May isang kritikal na bagay na maaaring masira. Maraming mga senior ang nakakamaling naniniwala na ang madaling araw ay isang tahimik at payapang oras para sa naturang personal na gawain. Ngunit sa pisyolohikal na aspeto, ito ay isa sa mga pinakapabago-bagong panahon ng araw. Nakalulungkot, ilang maulat ng kaso ang nakumpirma nito, kabilang ang mapakakataon kung saan ang mga individual ay natagpuang hindi na tumutugon sa kanilang makama o banyo kasunod ng stimulasyon sa madaling araw. Kalaunan, iniugnay ng mga doktor ang mga kinalabasang ito sa sobrang karga sa cardiovascular system sa panahon ng morning surge. Upang maprotektahan ang inyong puso at mapanatili ang inyong kalusugan, iwasan ang panahong ito na may mataas na panganib para sa anumang matinding aktibidad. Hayaan munang maging matatag ang inyong katawan. Mahintay hanggang sa bandang umaga na kung kailan ang inyong masistema ay ganap ng nagising at nakapag-adjust. Ngunit narito ang nakagugulat na katotohanan. Kahit na iwasan ninyo ang oras na ito, mayroon pang anim na iba pang hindi inaasahang sandali sa buong araw na maaari ring maglagay sa inyong kalusugan sa malubhang panganib. Ano kaya ang maito at hindi ba ninyo namamalayan na inilalantad ninyo ang inyong sarili sa panganib sa mga oras na iyon? Alamin natin. Ikalawa, pagkatapos na pagkatapos uminom ng gamot sa presyon ng dugo, singkope, pagkahimatay, pagkahilo, mababang oksigen sa utak. Maraming senior ang nagsisimula ang kanilang araw sa pag-inom ng gamot sa presyon ng dugo, kadalasang hindi alam ang nakatagong panganib ng timing. Ang magamot na ito ay idinisenyo upang mapababa ang presyon ng dugo at pagaanin ang pasanin sa puso, ngunit ang kanilang pinakamataas na epekto ay karaniwang nangyayari sa loob ng satu hanggang dua oras pagkatapos inumin. Sa panahong iyon ng pinakamataas na epekto, ang inyong presyon ng dugo ay maaring bumaba ng mas mababa kaysa sa normal, isang kondisyon na kilala bilang hipotensyon. Kung isasama ninyo ang epektong iyon sa natural na stress sa cardiovascular system mula sa sexual na pagkasabik, ang resulta ay maring biglang pagkawala ng malay o matinding pagkahilo, lalo na sa panahon o pagkatapos mismo ng orgasmo. Ito ay kilala bilang double drop effect. Pinapababa ang inyong gamot ang inyong presyon ng dugo At lalo pa itong pinapababa ang masturbasyon sa pamamagitan ng vasodilation at mga pagbabago sa hormon. Maaring hindi makakuha ang sapat na oxygen ang utak na hahantong sa pagkahimatay o pagkalito, at dahil ang masturbasyon ay madalas na ginagawa ng pribado, ang anumang pagkahulog o pagkawala ng malay ay maaring hindi mapansin na nag-antala sa kritikal na tulong. Sa mga matitinding kaso, maaari pa itong humantong sa mapinsala sa ulo o stroke. Nagbabala ang mga doktor sa Mayo Clinic na dapat paghiwalayin ng mga senior ang kanilang mga gawain sa pag-inom ng gamot mula sa kanilang mga aktibidad na pisikal na nakapagpapasigla. Ang simpleng solusyon: maglaan ng agwat na hindi bababa sa dua oras pagkatapos uminom ng inyong tableta bago gumawa ng anumang bagay na maaring magpataas ng bilis ng tibok ng puso o daloy ng dugo. Nagbibigay ito sa inyong katawan ng oras upang mag-adjust at binabawasan ang panganib ng biglang pagbagsak. Ngunit kahit na mapamahalaan ninyo ng perpekto ang timing ng inyong gamot, may isa pang tila hindi nakapipinsalang pang-araw-araw na gawin na maaring tahimik na maglagay ang inyong buhay sa panganib kapag isinama sa masturbasyon. Ano ito at bakit marami itong nabibiglang senyor? Malalaman ninyo. Ikatlo, pagkatapos na pagkatapos N G mainit, na shower o paliligo, temperatura e choque at sobrang pagod N G, puso, cardiac overload. Maraming senior ang nasisiyahan sa ginhawang dulot ng mainit na shower o paliligo, lalo na sa umaga. Ang init ay nagpapaginhawa sa mga kalamnan, nagpapakalma sa isipan at nagbibigay na pakiramdam ng panibagong lakas. Ngunit ang hindi napapansin ng karamihan ay napakatapos. Napakatapos ng isang mainit na shower, ang katawan ay nasa ilalim ng pisikal na stress. Ang mainit na tubig ay nagiging sanhi ng pagluwang ng daluyan ng dugo na nagpapababa ng presyon ng dugo at nagre-redistribute ng daloy ng dugo palayo sa utak. Kapag idinagdag ninyo ang tindi ng masturbasyon sa cardiovascular system sa marupok na panahong ito, ang inyong katawan ay maaring mabilis na mapuno. Uh, ang kombinasyong ito ay maaring humantong sa temperature shock, pagkahimatay, palpitations ng puso, o kahit isang aritmia. Madalas iulat ng mga senyor na nakakaramdam sila ng pagkahilo, panghihina o biglaang pagkalito pagkatapos ng orgasmo pagkatapos maligo. Ngunit ilan lamang ang naugnay nga mga pangyayari. Sa katotohanan, ang inyong katawan ay nahihirapang makayanan ang dalawang mabigat na proseso ng sabay-sabay: ang pagpapalamig sa sarili at ang pamamahala sa tumaas na aktibidad ng puso. Ang mas nakababahala ay maraming senyor ang nagsasagawa ang mga gawaing ito ng mag-isa at sa likod ng mga nakasarang pinto na nangangahulugang anumang pagkahulog o pagkawala ng malay ay maaaring hindi matuklasan hanggang sa huli na. Ang resulta, naantalang interbensyong medikal at posibleng mga kahihinatnang nagbabanta sa buhay. Pinapayuhan ng mga doktor na maghintay ng hindi bababa sa thirty hanggang forty-five minuto pagkatapos maligo bago gumawa ng anumang intimate na aktibidad.
na nagbibigay daan sa temperatura ng katawan at daloy ng dugo na bumalik sa ligtas na antas. Ito ay isang maliit na pagsasayos na maaring maiwasan ang isang malaking problema. Gayunpaman, kahit naiwasan ninyo ang bitak ng mainit na shower, isa pang mapanganib na panganib ang maaring nakaabang sa gabi, isang panahon na pinaniniwalaan ng marami na payapa at pribado, ngunit tahimik itong nagpapataas ng posibilidad ng pinsala o mas malala pa. Bakit isang nakatagong panganib ang gabi at ano ang dapat ninyong iwasan bago matulog? Patuloy na manood upang matuklasan ang nakakagulat na katotohanan. Ikaapat, gabi yksitoista, nolla N gram, kaksi, nolla N U, pagbaba ng kakayahang mag-isip, cognitive impairment, pagkawala ng koordinasyon. Para sa maraming nakatatanda, ang gabi ay tila ang pinakapribado at hindi naabalang oras ng araw. Tahimik ang bahay, payapa ang mundo, at may natural na pagnanais na mag-relax. Ngunit ang pagsasagawa ng masturbasyon sa panahong ito, sa pagitan ng sebelas newton ito at duwang itong itong u ay maring maging hindi inaasahang mapanganib. Habang tayo ay tumatanda, ang kakayahan ng ating utak na manatiling matalas sa gabi ay makabuluhang bumababa. Natuklasan ng mga neurologist na ang reaction time, balance at pagiging alerto ng isip ay lahat ay apektado sa mga oras na ito, lalo na para sa mga taong higit sa enam pulo. Ang pagbaba ng cognitive function na ito ay nakakaapekto sa lahat mula sa paggawa ng desisyon hanggang sa pangunahing koordinasyon ng motor. Pagkatapos ang orgasmo, kapag bumaba ang presyon, ang dugo at tumaas ang relaxation hormone. Ang inyong bumagal ng response time ay nagpapahirap na mapansin ang pagkahilo o ligtas na tumayo. Maraming senior ang nahuhulog habang sinusubukang pumunta sa banyo o lumipat sa kama pagkatapos ng stimulasyon sa gabi, lalo na kung sila ay hindi matatag sa kanilang nga o nasa isang madilim na silid. At dahil maaring tulog ang iba sa bahay, madalas na naantala ang tulong. Ang mas nakababahala ay tumataas din ang kahinaan sa emosyon sa gabi. Ang mapakiramdam nga kalungkutan o pihati ay maaring magtulak sa ilan na gamitin ang pagbibigay kasiyahan sa sarili bilang isang mekanismo sa pagharap sa problema na ginagawa itong mas compulsive kaysa nakagagaling. Hindi lamang ito tungkol sa pisikal na kaligtasan. Ito ay tungkol din sa emosyonal na kagalingan. Upang mabawasan ang panganib, unahin ang mga gawaing ito ng mas maaga sa araw kung kailan ang inyong katawan at isipan ay mas may kakayahang hawakan ang stimulasyon at pagaling. At huwag balewalain kung ano ang sinusubukang sabihin sa inyo ang inyong nga emosyon sa gabi. Ngunit hindi lamang ang timing ang nakatagong panganib. Mayroong isang bagay na mas karaniwan, isang bagay na ginagawa ninyo tuwing umaga na tahimik na ginagawang mas mapanganib ang solong kasiyahan kaysa sa inaakala ninyo. Ano ito at bakit dapat bigyang pansin ito ng bawat senior bago mahuli ang lahat? Ipagpatuloy natin. Ikalima, Kapag dehydrated, hal bago mag-almusal, orthostatic hypotension, pagkahilo, pagbagsak. Karamihan sa mga senior ay nagigising sa isang bahagyang estado ng dehydration. Pagkatapos ng ilang oras na pagtulog ng walang tubig, mababa ang balanse ng likido sa katawan, mas malapot ang dugo, at mas mabagal ang sirkulasyon. Kapag idinagdag ninyo ang nga pangangailangan sa cardiovascular, mm, masturbasyon, tumaas na bilis ng tibok ng puso, pagluwang ng daluyang ng dugo, at mapagbabago sa hormon, lumilikha kayo ng perpektong kapaligiran para sa orthostatic hypotension, isang biglang pagbabang presyon ng dugo kapag tumatayo o nagbabagong posisyon. Ito ay isa sa mga pinakakaraniwang sanhing pagkahilo, pagkahimatay, at mapanganib na pagkahulog sa mga nakatatanda. Ang pagsasagawa ng sexual na aktibidad bago muling mag-hydrate ay maaring humantong sa pagkalito, pagkawala ng malay, o kahit nakawalan ng ulirat. Ang katawan ay simpleng walang sapat na dami ng likido upang suportahan ang parehong utak at mga kalamnan sa ilalim ng tumaas na pangangailangan. Madalas iulat ng mga senior na maayos ang kanilang pakiramdam sa isang sandali at pagkatapos ay biglang nahihilo o nanghihina sa susunod. Ang nakakatakot na bahagi ay kung gaano ito kabilis mangyari, lalo na kapag walang ibang tao sa paligid upang tumulong. Ang solusyon ay simple ngunit epektibo: uminom ng isang buong baso ng tubig hindi bababa sa lima belas hanggang dalawampu minuto bago ang anumang intimate na aktibidad, lalo na sa umaga. Nagbibigay ito sa inyong katawan ng pagkakataong maibalik ang daloy ng dugo, suportahan ang oksigen sa utak, at bawasan ang inyong sansan na bumagsak. Ang pagpapanatili ng isang bote ng tubig malapit sa inyong kama o banyo ay isang gawin na maaaring tahimik na magligtas ng inyong buhay. Ngunit hindi lamang ang hydration ang hindi nakikitang salik na kumikilos laban sa inyo. May isa pang banta na nakatago sa inyong pang-araw-araw na gawain. Isang bagay na tila ganap na hindi nakakapinsala ngunit maaring maging nakamamatay kapag isinama sa sexual na pagkasabik. Anong pang-araw-araw na gawi ang malapit na nating ilantad at paano ninyo mapoprotektahan ang inyong sarili bago mahuli ang lahat? Huwag palampasin ang susunod. Ika-anim, pagkatapos ng mahabang panahon ng pag-upo o paghiga, maisyu sa sirkulasyon, pamumuong dugo, blood clots, pagbabang presyon ng dugo. Habang tayo ay tumatanda, ang ating makatawan ay hindi na gaanong mabilis mag-adjust sa paggalaw pagkatapos manatiling hindi gumagalaw ng masyadong matagal. Ang mahabang panahon ngang pag-upo habang nanonood ng T V, nagbabasa, o nakahiga sa kama ay maaring maging sanhi ng pag-ipon ng dugo sa ibabang bahagi ng katawan. Lalo na sa mabinti. Kapag bigla kayong kumilos mula sa estado ng pamamahinga na ito patungo sa pisikal na aktibidad tulad ng masturbasyon, Maaaring hindi handa ang inyong cardiovascular system na tumugon. Ang pagbabago sa postura at biglang pagtaas ng bilis ng tibok ng puso ay maaring humantong sa isang matinding pagbabang presyon ng dugo, pagkahilo o kahit pagkahimatay. Ang isyong ito ay nagiging mas mapanganib sa pagtanda dahil ang nga daluyan ng dugo at puso ay hindi na gaanong nababanat o tumutugon. Ang mga senior ay mas madaling kapitan ng pamumuo ng dugo mula sa matagal na pag-upo o paghiga. Ang sexual na stimulasyon ay lalong nagpapataas ng bilis ng tibok ng puso at nangangailangan ng mas maraming oksigen at daloy ng dugo na lumilikha ng isang perpektong bagyo ng pisikal na pagkapagod. Maaari itong magsimula sa pamumula ng mukha o bahagyang pagkahilo, ngunit maaring mabilis na umunlad sa isang seryosong pagkahulog o pagkawalang malay. Upang maprotektahan ang inyong sarili, mahalagang dahan-dahang gisingin muli ang inyong sirkulasyon. Bago gumawa ng anumang solong aktibidad, maglaan ilang minuto upang mag-inat, maglakad ng dahan-dahan o igalaw ang inyong nga braso at binti. Hayaan ang inyong katawan na dahan-dahang gumalaw sa halip na magmadali sa pisikal na pagsisikap. Ngunit kahit na ang inyong katawan ay ganap na na-warm up at ang inyong sirkulasyon ay dumadaloy, may isang huling nakatagong panganib na nananatili. Isang panganib na hindi nagmumula sa inyong pisikal na katawan, kundi mula sa inyong isipan. Ano ang nangyayari kapag kumikilos kayo sa panahon ng kahinaan sa emosyon at paano ito makakaapekto hindi lamang sa inyong kaligtasan, kundi pati na rin sa inyong pangmatagalang kagalingan? Ang sagot ay maaaring mahulat sa inyo. Patuloy na manood. Ikapito, sa panahon ng kahinaan sa emosyon, kalungkutan, pihati, psikolohikal na pagdepende, hormonal disruption, habang tayo ay tumatanda, ang kalusugang emosyonal ay nagiging kasing halaga ng pisikal na kagalingan. Ang mapakiramdam na kalungkutan, pagkawala o pigati ay karaniwan lalo na para sa mga senior na naninirahang mag-isa o nakikipagbuno sa pagluluksa. Sa mga sandaling ito, ang masturbasyon ay maaaring maging higit pa sa isang mapagkukunang kasiyahan. Maaari itong maging isang emosyonal na pagtakas. Bagamat ang pagbibigay kasiyahan sa sarili ay natural at malusog kapag hinihimok ng positibong emosyon, ang paggawa nito upang pamanhidin ang sakit o punan ang isang kakulangan ay maaaring lumikha ng isang nakakapinsalang pattern na dahan-dahang sumisira sa inyong mental at emosyonal na balanse. Kapag hinihimok ang emosyonal na pagkabalisa, ang paglabas ng dopamine at iba pang mga kemikal na naugnay sa kasiyahan sa panahon ng orgasmo ay maaaring magbigay ng panandaliang ginhawa. Ngunit pagkatapos, ang parehong pagbaba ng kemikal na iyon ay maaring mag-iwan sa inyong pakiramdam na mas walang laman, nakahiwalay o kahit na nalulumbay. Para sa ilang nga senior, ang siklong ito ay nagiging nakakahumaling.
Hindi sa tradisyonal na kahulugan, kundi sa kung paano nito pansamantalang tinatakpan ang malalim na emosyonal na sugat sa paglipas ng panahon. Maaari itong humantong sa pag-iwas sa matunay na koneksyon, nabawasang motibasyon, at mas malalim na emosyonal na pagkapagod. Hindi ito nangangahulugan na dapat kayong makaramdam ng kahihiyan. Nangangahulugan ito na oras na upang makinig ng mas mabuti sa inyong nga emosyonal na pahiwatig. Naghahanap ba kayo ng ginhawa sa pamamagitan, intimacy o iniwasan ang tunay na hinihiling ng inyong puso samahan, pag-usap, paghilom? Kapag ang inyong motibasyon ay nakaugat sa sakit, madalas na dinadala ng inyong katawan ang pasanin sa pamamagitan ng tumaas na stress hormones, nababagabag na pagtulog at pagkabalisa. Ang susi ay kamalayan. Kung napapansin ninyo ang pattern na ito, makipag-ugnayan sa isang tao, isang kaibigan, isang therapist, o isang support group. Ang kalusugang emosyonal ay lumalago sa connection, hindi sa pag-isa. Ngayong natutunan na ninyo ang pitong pinakapanganib na oras para magmasturbate bilang isang senior, mayroon pa ring isang huling tanong na dapat ninyong itanong sa inyong sarili. Paano ninyo gagawing mas ligtas, mas malusog, at mas nakapagpapalakas ang personal na bahaging itong buhay kaysa dati? Tuklasin natin ang mga sagot na maaaring magbago ang inyong gawain. Paano gawing ligtas at malusog ang masturbasyon pagkatapos ng edad enam pulo? Ang pagtanda ay hindi nangangahulugan ng pagsuko sa intimacy. Sa katunayan, para sa maraming senior, ang masturbasyon ay nanatiling isang pribado at nakagiginhawang paraan upang manatiling konektado sa kanilang katawan, emosyon at pakiramdam ng sigla. Ngunit pagkatapos ng sampulo, nagbabago ang katawan sa mga paraan na nangangailangan ng mas maraming pag-ingat, kamalayan at paghahanda. Ang paggawang pagbibigay kasiyahan sa sarili na ligtas at malusog ay hindi tungkol sa paghihigpit. Ito ay tungkol sa paggalang sa nagbabagong pangangailangan ng inyong katawan at pagsasayos ng inyong magawi upang suportahan ang pangmatagalang kagalingan. Magsimula sa pamamagitan ng pagpili ng tamang oras ng araw. Ang kalagitnaan ng umaga hanggang magang hapon, karaniwan sa pagitan ng ten Newton U at two hundred Newton H, ay kung kailan ang karamihan sa mga senior ay nasa kanilang pisikal at mental na pinakamalakas na estado. Sa panahong ito, mas matatag ang presyon ng dugo, mas alerto ang utak, at natural na mas mataas ang inyong uh, antas ng enerhiya. Bago gumawa ng anumang uri ng stimulasyon, siguraduhin sapat ang tubig sa inyong katawan. Ang isang baso ng tubig lima belas hanggang thirty minuto bago gawin ito ay nakakatulong na iregulat ang sirkulasyon at binabawasan ang panganib ng pagkahilo o biglaang pagbaba ng presyon ng dugo. Lumikha ng isang ligtas at komportableng kapaligiran. Gumamit ng tamang ilaw. Siguraduhin tuyo ang sahig at hindi madulas, at isaalang-alang ang pananatiling nakaupo o nakahilig kung may problema sa balanse. Bigyan ang inyong sarili ng oras upang mag-warm up.
kapwa sa pisikal at emosyonal. Ang pagmamadali ay nagpapataas ng tensyon at panganib. Kung umiinom kayo ng gamot na nakakaapekto sa presyon ng dugo o bilis ng tibok ng puso, iwasan ang intimate na aktibidad ng hindi bababa sa dua oras pagkatapos inumin ang mga ito upang mabawasan ang posibilidad ng pagkahimatay o mga irregularidad sa puso. Pinakamahalaga, bigyang pansin ang inyong motibasyon. Naghahanap ba kayong kagalakan, kapayapaan, paglaya, o sinusubukan ninyong pamanhidin ang isang bagay na mas malalim? Ang kamalayan sa emosyon ay kasing halaga ng pisikal na kaligtasan. Kapag parehong iginagalang, ang masturbasyon ay maaaring magpatuloy na maging isang maganda at nagpapatibay buhay na bahagi ng inyong paglalakbay kahit na pagkatapos ang sampulo. Konklusyon. Isang bagong kabanatang kamalayan, hindi takot. Ang pagtanda ay hindi isang kahinaan. Ito ay isang pagbabago. Isang pagbabago sa kung paano natin inaalagaan ang ating sarili, kung paano natin naunawaan ang ating katawan, at kung paano natin pinararangalan ang bahagi ng buhay na nagdudulot pa rin sa atin ng ginhawa, koneksyon at paglaya. Ang masturbasyon, kapag nilapitan ng may kamalayan at intensyon, ay maaring manatiling isang malusog at nagpapatibay na bahagi ng inyong gawain hanggang sa inyong enam pulo, tujuh puluh at higit pa. Ngunit dapat itong gawin ng matalino. Ang dating tila hindi nakakapinsala o automatiko sa ating kabataan ay nangangailangan na ngayon ng mas maraming pag-isip, mas maraming paggalang sa timing, hydration, sirkulasyon, gamot at mood. Hindi dahil mali ang gawain, kundi dahil ang katawan ay nagbabago ng tahimik at tuloy-tuloy. At kung babalewalain natin ang mga pagbabagong iyon, maaaring magbayad tayo ng halagang mas malaki kaysa sa kahihiyan, pagkahulog, mga kaganapan sa puso, pagkawala ng malay, pagdepende sa emosyon, o mas malala pa. Ngunit hindi ito nangangahulugan ng pamumuhay sa takot. Nangangahulugan ito ng pagpili sa kapangyarihan kaysa kamangmangan, pag-iwas kaysa pagsisisi, dignidad kaysa katahimikan. Ang katotohanan ay, ang pinakapanganib na oras para magmasturbate ay hindi lamang tungkol sa oras sa orasan. Ito ay tungkol sa estado ang inyong katawan at inyong isipan sa sandaling iyon. At ngayon alam na ninyo kung ano ang dapat bantayan. Mayroon na kayong kaalaman upang protektahan ang inyong puso, ang inyong kaligtasan, at ang inyong kapayapaan. Kaya maglaan ng sandali upang makinig, makinig ng mabuti sa sinasabi ng inyong katawan. Dahan-dahan, uminom ng tubig, huminga, piliin ang tamang oras. At higit sa lahat, gawing bahagi ng inyong buhay ang intimacy na sumusuporta sa inyong kagalingan, hindi nagbabanta dito. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito o nagbukas ng inyong mga mata sa isang bagay na hindi ninyo pa naisip noon, huwag itong sarilinin.
Ibahagi ito sa isang kaibigan, isang magulang, o isang taong mahalaga sa inyo. At kung nanonood pa rin kayo, magkomentong "Pinipili ko ang kaligtasan" sa ibaba para malaman kong kasama ko kayo at siniseryoso ninyo ang inyong kalusugan. Protektahan natin ang ating sarili at ang isa't isa, isang matalinong pagpili sa bawat pagkakataon.